Good evening. Aday maghinlo ko og isda nga karabalyas na ra. Muna siyang gipalit to kay labas kayo. Mahal lang tag two forty nga kang kwarta two hundred ra. Unang balik two hundred ra ang ako ang gipalit. Pakalibre sud ani nga duha ka kananan. Kusog-kusog pud mo ka. <laughs> Joke. Ay, Ginoo. Maghinlo na ko sa akong isda nga pinalit. Lami ba ni siya kilawon? O, nara oh. Shhh. Nindot ni siya kilawon, okay. Labas pa kaayo. Ngit-ngit man oy, gabi eh naman God. Pero madarag smile. Maghinlo-hinlo ta og isda kay ato ning ununan. Karon pa ko kapalit og isda. Kay nagbudget sa kwarta. Bye-bye. Salamat sa pagtan-aw. There ako kotob.